Hey guys, mukhang si Poco M5s pa rin ang pinakamalakas sa halagang 6,000 to 8,000 na presyo ngayon. Dahil naging around 8,000 lang si Poco M5s ngayon na meron dating 12.5 na SRP sa may 8256 na version. And for this video, magna non-stop gaming tayo sa kanya para makita natin kung malakas pa rin ba mag-init ang Helio G95 ngayon 2023 sa may gaming. Starting dito sa may Antutu benchmark test natin, after ng isang test dito guys is nabawasan lang siya ng 1%. Dito tayo mag-start sa may Genshin Impact. Naka high graphics to sa meron 60 FPS na gameplay. At baka medyo malag siya dito guys. Sa may diretsong wire na paglalaro sa kanya habang naka mobile data rin. At isa lang ang salarin dito guys, itong pagiging mainit niya. Umabot siya agad ng 44 to 48 yung kanyang temperature dito. Itong si Poco M5s. Pansin ko lang na kahit pareho naka G95, si Poco M5s saka si Infinix Note 10 Pro, pansin ko na mas stable si Infinix dito sa may Genshin Impact compare nga si may Poco M5s. At feeling ko dahil yun sa pagiging malaki ni Infinix, dahil maliit lang itong si Poco M5s, kaya mabilis siyang uminit. At from 99%, naging 74% na lang siya after na 1 hour na gaming sa may Genshin Impact. Dito naman sa may Wild Rift, ito yung gameplay natin sa kanya. Well guys, mukhang naka-apekto yung 1 hour na Genshin Impact natin dito sa may Wild Rift ngayon dahil meron siyang ilang frame drop dito habang naglalaro. Pero minimal lang naman. I think goods naman ang Poco M5s dito sa may Wild Rift, lalo kung sisimulan mo palang maglaro sa kanya. Dahil hindi naman siya malakas mag-init pagka Wild Rift lang yung lalaruin natin. At after na 1 hour na gaming sa kanya, is nabawasan siya ng 18%. At naging around 43 to 41 naman yung kanyang temperature. Medyo lumamig siya dito sa may Wild Rift na dating 48 yung temperature niya sa may Genshin Impact.
Attack this champion. Attack. Ally slain. Turret lost.
Dito naman sa may Call of Duty Mobile, ito yung settings niya. Mas mataas to compare sa mga naka G96 at mga naka G99 na mga processor. Even sa mga naka Dimensity 6085 din na mga processor. Mas mataas pa rin talaga ang settings ng Call of Duty Mobile. Kung more on Call of Duty Mobile lang naman ang nilalaro mo, hindi naman kayo mabibigo dito sa mga naka G95 na mga smartphone. Dahil malakas nga sila sa game na yan. At dahil yan syempre sa pagiging malakas ng kanyang GPU. Yan yung sample ng gameplay natin sa may Battle Royale, kayang-kaya naman niya.
Pero 150. Ilang piraso unit na 11 pieces na unit, 150. Ito, 100.
Ano, sabi ko, ikaw din nag
Syempre lalo sa may multiplayer, mas smooth siya dito. Actually guys, sa mga hindi nakakaalam, itong si Poco M5s at si Redmi Note 10S guys na last last year pa, is nirebrand lang yan guys ng Poco. Literal na simple lang sila. Sa may display meron siyang 6.4 inches na naka-AMOLED 6 Hz sa refresh rate. 5000 mAh na battery, meron 33 watts at 64 megapixel na main camera. After ng 1 hour na gaming sa may Call of Duty Mobile, is nabawasan siya ng 22%. At naging around 44 to 41 naman yung kanyang temperature. Medyo mainit talaga ang G95 sa mga games, lalong lalo kung itataas natin yung mga settings nila. Pero at least mas malakas talaga siya sa may games. Compare naman sa mga naka G96, malakas din siya mag-init, pero mahina naman sa games.
2, 3, 8, 5 times 9, nasa 93 na.
43, 43, 8, diba?
Oo.
Shock RC is coming.
Ano ko?
8 minus 9. 34.
Sa may Mobile Legends naman hanggang ultra graphics lang siya dito dahil naka-high lang yung kanyang frame rate. Dahil nga naka 6 Hz lang yung kanyang display. Pero okay lang naman yan dahil super smooth naman siya kung lalo kung Mobile Legends lang ang nilalaro natin. At naka dual speaker nga rin pala to. Wala naman kaming halos na encounter na frame drop dito sa may Mobile Legends. Saka medyo lumamig din siya dito. Di naging around 40 to 41 na lang yung kanyang temperature after ng 1 hour gaming sa may Mobile Legends.
Five. Let us spread our wings. I am driven by revenge. My world has the sky. Killing spree. Driven by revenge. My world have been slain.
Last game tayo dito sa may Tower of Fantasy. 10% na lang yung natira sa kanya dito sa may battery niya. Kaya sure hindi na to aabutin ng isang oras. Yun yung sample gameplay niya guys. Goods naman siya para sa akin. At kaya naman niya to. Pero syempre mas okay na ibaba natin yung kanyang graphics dito guys para mas maging stable siya. Malakas ang G95 pang games, kaso malakas nga rin siya mag-init. I suggest kung gagamitin mo siya as gaming phone, na kahit anong mga smartphone guys na meron G95 na mga processor, mas okay na maglagay tayo ng fan cooler sa kanya habang ginagamit para mas maging smooth yung mga nilalaro nating games sa kanya. Dahil pagka nagsimula ng uminit yung smartphone natin na meron G95 nga na processor, ay sigurado maglalag na rin sila. Compare kila G99 nga na naka 6 nanometer lang, dahil naka 12 nanometer ang mga naka G95.
Kaya kung pinag-isipan niyong bumili ng Poco M5s ngayon, yes guys, sulit pa rin naman yan. Kaso nga wala nga lang siya 90 Hz refresh rate, pero naka-AMOLED naman. Saka naka 6.4 inches lang. Yun lang naman ang issue ko sa kanya. Kaya nga nasanay na rin ako sa mga naka-higher na mga refresh rates sa mga display. Ayun muna guys yung mabilis na review natin dito. Thanks for watching. Ching.